Welcome back sa ating channel. Nagbabalik na naman po ang inyong lingkod. And for today's video po, ay alamin po natin guys, kung meron ba dito sa GCash na Go Extra 99 na pang data at pang unli calls na 7 days. So, kasi sa iba kasing mga loader, so wala doong Go Extra 99. So try natin guys dito sa GCash kung totoo nga ba na mayroon dito. So open nyo po yung inyong mga GCash wallet and then hanapin natin guys yung load. Ayan. So as you open that, so yung Go Extra 99 na ito guys is for Globe user lamang po ito. So dahil Globe user lamang po ito, so i-click po natin itong Globe na network. So and then i-type po natin dito yung ating mga number. I mean yung number natin po sa Globe. Ayan. So kunwari guys, ito yung number natin. And then next lang natin yan para malaman natin kung meron nga ditong Go Extra 99. Kasi marami guys ang naghahanap ng load na to. Kasi nga meron ka ng pang data na malaking gigabytes plus yung unlimited calls na in-offer nila. So napaka worth it ito guys. So kung na-open nyo na po ito, so scroll lang natin to guys. So from regular, itong regular na yan. So scroll natin to, ganun. So hanapin natin itong Go, ayan. Click natin yung Go para makita natin si Go Extra 99. So try natin kung nandito nga ba yun. So dito tayo guys sa Go Plus, ayan. Go Extra 99. So totoo nga bang nandito siya? So ito na lang guys na best for students. So nandito ata yung Go Extra 99. So as you can see guys, ito sa baba yung Go Extra 99. So tingnan natin yung details niya. So yung Go Extra 99 ay meron po siyang 8 na gigabytes for all sites pala ito guys. So plus may unli calls and text to all networks. So napakaganda nito guys kasi itong Go Extra 99 na to, so may 8 gig ka ng for all sites na pang data or internet, plus meron na rin tayong unli calls and text to all networks pa guys. So valid for 7 days pa siya. So napaka worth it nga pala ito si Go Extra 99.
So kung talagang need nyo naman ng pang unlimited calls na pang 7 days at saka mayroon pa kayong extra 8 gig na pang other sites. So kahit mag-YouTube kayo, FB, TikTok, so lahat na yun nandun. Lahat ng sites pwede niya pong pwede tayong makagamit ito ng kahit anong sites. So kung gusto niyo naman ito guys i-load, so just click buy now and then proceed nyo guys and then continue nyo hanggang sa ma-load po natin yan. So, kailangan lang mayroon tayong sapat na balance sa ating GCash wallet. So as you can see naman, very worth it guys si Go Extra 99. So kung ako naman na kailangan ko talaga itong ganitong may pang data ka ng 8 gig plus unli calls, so ito na yung i-load ko talaga. So maganda guys kung malakas sa inyo si Globe, yung network, so mas magandang gamitin natin ito. So meron naman tayong ibang preferred na mga pang promos, so pwede rin naman yun. As I recommend, so maganda talaga ito guys si Go Extra 99 kung malakas po si Globe sa inyo. Ayan. So kung habol nyo po is pang data lang, ay pang unlimited calls and data, so maganda ito guys. So at least nakatulong tayo sa mga gustong malaman itong Go Extra 99. So that's all for today's video guys.